Hey, it's me, Mama Mina, back again, and we're cooking tinola for today's video. At habang pinabulak-bulak natin ang ating karneng manok, at eto na, libre na naman tayo sa gulay.
Wow.
Salamat at may tanim nga kaming sili dito sa likod ng aming bahay. Meron ding papaya pero wala pa namang bunga. At eto nga for the payong ang mare nyo kasi sobrang init te. Ayokong masunog yung peslak natin, mare.
What?
At masyado ngang marami yung dahon ng sili natin kaya ilaban na natin, George.
Ah?
Meron din po kaming ampalaya pero eto na lang po, yung sili na lang po ang ilalagay ko kasi mas mabango po yung amoy ng dahon ng sili po natin at ito rin po yung nagpapasarap.
Wow.
Bilib rin ako sa siling to, napakadaming bunga. Sili tikaruba. At eto na nga, ilalagay ko na yung
Chicken Knorr cube.
para mas lalong malinamnam at chicken na chicken ang sarap.
Wow. Yummy!
At mas masarap din ang tinola kapag maraming luya. Pampatanggal ng lansa ba, ganun. At gusto ko din sa tinola yung hindi overcook, yung sakto lang, yung hindi rin makuna, nasa katamtaman ba, ganun. At nilagay ko na rin yung jigo at saka itlog.
Wow.
At ayan, fast forward na, nailagay ko na yung sili. Dahon ng sili, hindi ko na nabidyohan. At ayan na, ready to eat na. At nakapagsandok na nga ako ng aking ulam.
Kain po tayo.
Kain na po tayo. Thank you Lord sa blessing. At ayan na nga, at hindi naman halatang masyado na gutom ako. Mapapalaban na naman tayo sa kain nito. Rice pa more. Nakalimutan ko maglagay ng siling pula. Yung maanghang na sili ba? Dahil siguro gutom na ako, nalimutan ko na.
Ah?
At ayan, subo na ako ng subo. And that's all for today's video. Thank you for watching.